Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Di Angelo Bam Aquino, Kiko Mendoza Espiritu, Brosas at France Castro, dalhin sa Senado. Sina Bato, Imee at Bong Go, kasama ang mga trapo, kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. One, two, three, hello I C C, pasok na kayo dali. Huwag papatay-patay, baka tumakas si tatay. D D S ni Duterte, di na mapakali. Sila ay mayayari dahil bagsak na kanilang hari. Sa pagpili ng kandidato, maging matalino. Isipin ang hinaharap, huwag iboto ang mga kurap. Isang magandang umaga mga kababayan, mula po sa Luzon, Visayas hanggang sa Mindanao, at ganoon na rin sa ating mga kababayan sa buong mundo. Mabuhay ang lahing Pilipino. Mga kababayan, sumusobra na itong si Senador Bato de la Rosa. Ngayon, mas lalo pong lumobo ang disgusto o galit ng taong bayan sa senador na ito dahil po sa kanyang pagpintas sa Akbayan Representative na si Percy Cendaña. Mas dumami po ang uh, galit kay Senador Bato de la Rosa dahil po sa kanyang pahayag na komento na napaka-bayolente. It is very unbecoming, kagaya po ng kanyang uh, idol na si V P Sara, sa kanya pong pananalita. Very unbecoming to an elected government official. Akalain mo ba namang sasabihin niyang, halika dito at sasapakin ko?
ang iyong mukha, something like that. Para daw po mabalanse ang pagkangiwi ni uh, Representative Percy Cendaña, mga kababayan. Mga kababayan, marami na pong uh, atraso itong Bato de la Rosa na ito. Dahil po sa pinahayag niya, mas lalo pa pong nagalit ang taong bayan sa kanya, lalo na po ang mga botante. Alanganin na nga po siya sa mga survey dahil po sa pahayag niya na ito, mas lalo na namang uh, babagsak ang kanyang numbers sigurado po sa survey. Mga kababayan, hindi po natin kailangan ng isang senador na bayolente kung magsalita at walang pagrespeto sa isang tao. Atin pong nalaman na itong si Percy Cendaña ng Akbayan na uh, Party List ay uh, stroke survivor po pala ito. Dahil po sa kanyang karamdaman, dahil sa kanyang medical condition, siya po'y na-stroke. Kaya ito po ang nagdala ng kanyang uh, problema sa kanyang mukha. Kaya sa irresponsableng komento na ginawa ni Bato de la Rosa, mga kababayan, siguradong galit din dito ang mga stroke victims, ang kanilang mga pamilya, at ganun na rin mga P W D, persons with disability, mga kababayan. Sobra ang kanyang galit sa nasabing representative. Alam po natin itong si Rep- Representative Percy Cendaña ay talagang uh, makabayan. Pinaglalaban niya po kung anong tama para sa bayan. At nagalit nga itong si Bato de la Rosa dahil he was defending itong ating Vice President. Dahil sa komento na sinabi ni uh, Representative Cendaña, kaya po nagalit itong si Bato de la Rosa. Pero kung atin pong iisipin, tama naman itong si Representative sa kanyang pahayag na sinabi na this is about accountability. Yan. Dahil nga po ang press con ng Vice President ay wala rin pong kakwenta-kwenta. Dinaan pa po sa hiwalayan ng uh, lovers na mas masakit pa raw ang uh, magkahiwalayan ng uh, o magkahiwalay ang uh, boyfriend-girlfriend kaysa sa ma-impeach, mga kababayan. Yan po ang sinasabi niya. Marami po ang mga grupong nagalit sa pahayag ni Senator Bato de la Rosa.
Andyan din po si former Senator Leila de Lima na pinahayag ang kanyang pagkakadismaya at galit kay Bato de la Rosa dahil sa bastos na pahayag ng senador, dahil sa bayolenteng pahayag ng senador. Dapat hindi po tayo namimintas ng tao. Kahit papogi ka or maganda ka, wala kang karapatang mamintas ng tao. Lalo pa, itong tao po na ito ay uh, nagkasakit. Meron po palang karamdaman na stroke. Kaya po siya ganyan. Kailangan mo munang tumingin sa salamin bago ka mamintas ng kapwa mo. Maaring ikaw man ay gwapo, maaring ikaw man ay pinakamaganda sa harap ng salamin, pero sa loob-loob mo naman, abay sirang-sira ka. Sa inyong kaluluwa ay talagang uh, sobrang pangit. Sobrang pangit ang uh, panloob na kaanyuhan. Mga kababayan, itong hamon ni Senator De La Rosa ay napakayabang at napakabayolente. Desperate move po ito, mga kababayan, dahil alam po nila na alanganin po ang kanilang reyna. Save the Queen, mga kababayan! Yan po ang sigaw ng mga D D S at mga supporters ng mga Duterte. Save the Queen! Pero kahit na anong gawin nyo, wala na. Sirang-sira na ang inyong queen. At itong si Bato de la Rosa until the end, talagang uh, loyalista. Ninong eh, ninong niya yung ano, dating pangulo, kaya ganyan po siya makapagtanggol. Wala pong prinsipyo, walang paninindigan. Sa kanya, mas, ma- mas mabigat pa rin ang kanyang pagiging inaanak. Kaya po sumusuporta siya sa pamilyang uh, nanira, sa pamilyang uh, nanggahasa sa ating bayan. Kaya ang tingin natin dito, mga kababayan, wala. Sa kangkungan pupulutin sa next, sa upcoming election nitong si Bato de la Rosa dahil po sa kanyang bastos at bayolenteng pahayag, mga kababayan. Hayaan mo, Congressman uh, Percy Cendaña, bahala na ang taong bayan kay Senador Bato de la Rosa. Bahala na ang taas sa kanya. Alam kong meron ding kalalagyan ito. Ang Diyos ay hindi natutulog. Alam niya ang nangyayari. Kaya meron at merong kalalagyan itong si Bato de la Rosa.
Sigurado akong uh, laglag ito sa nalalapit na eleksyon. Si Bato de la Rosa ay sasapakin ng taong bayan. Yan. Kung meron pong sasapak kay Bato de la Rosa, walang iba kundi ang mga Pilipino. Ang mga Pilipinong may pagmamahal sa kanilang bayan. Ang mga Pilipinong may pagmamahal sa tama. Ang mga Pilipinong naninindigan para sa ating kinabukasan. My dear friends, inuulit ko po, huwag po nating uh, iboto ang mga taong kagaya ni Bato de la Rosa na napakasama ang ugali, mapanira. Huwag po natin iboto ang mga pro-Duterte candidates, ang mga P D P, ganun na rin ang mga traditional politicians, mga corrupt. Huwag po natin iboto ang mga pro-China. Ang mga pro-China ay pro-Duterte na rin po yung mga yan. So, please lang, mahalin natin ang ating bayan, iboto po natin ang mga karapat-dapat. Mabuhay ka, Representative Percy Cendaña, sa iyong patuloy na pinaglalaban ang kapakanan ng taong bayan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Please continue to support my channel and please subscribe sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating maliit na channel. Isang magandang umaga, hapon, gabi sa atin pong lahat. God bless us all.